Marami na tayong mga alaala na nakalipas na hindi natin basta-basta makakalimutan. Lalong-lalo na kung itong mga alaala na to ay masaya, malungkot, o medyo nakakatakot. Iba-iba mang emosyon, pero parte na siya ng nakaraan, kasaysayan. May mga kasaysayan na napakahalaga, meron namang hindi. May mga alaala na tumatak sa puso't isipan natin, pero may iba na mas pinipili na makalimot na lang o kalimutan ito. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa ating lahat, mga fearless viewers outside the universe. Ito naman, kasama niyo naman ang inyong Fearless Kuya Che dito sa ating program kung saan lahat ng issue at topic may say ang Biblia. Basta malawak lang ang ating pag-unawa dito lang sa Fearless Session. At ayan, ayan mga Fearless, napakinggan nyo kanina ang pauna nating uh, punchline. Yan, alam na alam nyo na kung patungkol saan itong topic natin ngayon. Pero sinasabi ko lang na iyon kasi napakahalaga ang kasaysayan kasi sineselebrate po natin ngayon ang National Flag Days at syempre ang Independence Day, kung saan inaalala natin ang pagkalaya ng inang bayan natin, Pilipinas, mula sa pananakop ng mga Espanyol. Though sinasabi ng mga tao na hindi pa tayo palaya nung, nung panahon na iyon dahil nasa kamay tayo ng mga Amerikano na sinundan ng mga Hapon. Pero yung totoong kalayaan natin na tinatamas at sineselebrate din ngayon ay yung kalayaan nung panahon ng mga Espanyol, ng mga Kastila, na sa loob na three hundred thirty-three years, nakapaloob tayo o nasa kamay tayo ng mga Espanyol. Ayan. So, hindi, ayan, patungkol o hindi patungkol sa kasalukuyan o sa hinaharap ang ating topic ngayon. At hindi syempre, uh, lilihis lang tayo ng topic sa about sa Independence Day, pero may kaugnayan din ito sa kalayaan natin, which is binanggit ko nga kanina na kasaysayan. Pag-alaala sa mga nakaraan, mga hindi magaganda or masasaya man, or may mga nakakatakot, nakakagalit na mga alaala. At ang uh, pamagat ng ating topic ay wala iba kundi kasaysayan. Those were the days, my friends. So, umpisahan natin. Ano nga ba ang kahulugan ng kasaysayan?
Sabi dito, ang kasaysayan ay salaysay ng mga naganap sa nakaraan sa buhay ng isang tao, pamilya, bansa o ng kasangkatauhan o sangkatauhan. Ito'y hindi lang listahan ng mga petsa at pangalan, kundi mga karanasang may aral at layunin. So, yan ang kasaysayan. Ang kasaysayan ay came from the root word salaysay, which means yung pagkukwento o pag pagbabahagi ng mga uh, nakaraan, mga alaala na through sanaysay or pagsusulat, no? So, tanong natin dito, gaano ba kalaha, kahalaga ang pag-alaala sa kasaysayan o nakaraan? Siyempre, para matuto mula sa nakaraan, number one yan. So, every time na inaalala natin yung mga magaganda at mabubuting uh, nangyari sa nakaraan o kasaysayan natin, doon natin na ipapasa sa susunod pang henerasyon at matuturo natin ito sa mga bata, sa mga kakilala natin na makaalaala ng mga naganap noon. No? So, <clears throat> number two, para maipasa ang kaalaman sa susunod na henerasyon. Sa mga nangyayari sa kasalukuyan, uh, example natin, sa kasalukuyan, no, may mga nangyayari sa kasalukuyan nung panahon mo, panahon natin. Tapos lumipas yung mga taon after so many years. At yung mga mabubuti at yung mga tingin may may life lesson, may highlights, may mga mapupulot na aral, yun yung ipapasa natin sa susunod na henerasyon na maituturo din nila sa kanilang mga successors, sa mga uh, descendants nila. Number three, para maipagdiwang ang kabutihan ng Lord. So, hindi lang yun para sa mga pag-alaala sa mga nakaraan sa buhay natin, mga nangyari sa mga uh, hindi inaasahan o inaasahang mga uh, pangyayari, pagkus pag-alaala din ito sa kabutihan na ginawa sa atin ng Panginoon through thicks and thins, through sickness and health, diba? Kahit na gaano kalakas ang bagyo na dumaan, nandiyan ang Panginoon. Kaya aalalahanin natin yung nakaraan because of the goodness of God, diba?
And number four, huwag ay para huwag na maulit ang mga pagkakamali. Inaalala natin yung nakaraan para hindi na natin uh, balikan pa yung mga masasakit, kasuklab-suklab na pagkakamali natin na pinagpipray natin o hinihiling natin sa Diyos na hindi na ulit mangyari iyon. And number five, para maunawaan ang ating pagkakakilanlan at pinagmulan. So, sinasabi dito na ang pag-aaral at pag-alaala ng mga kasaysayan o nakaraan, eh, para malaman natin kung saan ba tayo nanggaling. Ano ba pinagmulan natin? Bakit tayo ganito? Ano ba yung, uh, ano ba yung genes natin? Sino ba ninuno natin? O kanino ba tayo nagsimula? Diba? So, yan, yan yung limang mga dahilan kung bakit mahalaga na minsan alalahanin natin yung nakaraan, mabuti man o masama ang nangyari. So, dako tayo sa isa pa na tinatanong din ng marami. Ano, ano naman yung mga negative dulot ng palagiang pag-alala sa nakaraan? Unang-una, pagkakulong sa nakaraan. Laging naa- naaalala, hindi makakausad, hindi makausad. So, may mga tao na mas inaalala nila yung nakaraan, mas, mas doon sila parang gusto na magstay, ayaw nilang umusad, ayaw na nilang uh, i-let go si nakaraan kasi parang nakatanim na sa puso nila yung mga nangyari na hindi na nila malilimutan yun kahit na sila ay mawala na dito sa mundo. Lagi nilang, uh, lagi pumapasok sa utak nila yun, diba? Number two, paulit-ulit na hinanakit at galit. Lalo-lalo na kapag sobrang sakit na nangyari sa'yo. Like project sa pamilya, project sa best friend mo, at sa mga pangyayari sa buhay mo na dahil sa pangyayari yun, nagagalit ka na, naiinis ka na, parang ayaw mo na siyang balikan, ayaw mo na mangyari yun dahil sa galit mo at sa emosyon mo na hindi mo makontrol, doon na lumalabas si mm, inis at galit. Number three, pagkawala sa, ng kasalukuyan at kinabukasan. So, parang ayaw mo nang harapin si, si present and si future. Parang gusto mo nang mag-stay na sa nakaraan. Sana si ganito, sana ganito, sana pala ganito. Doon na lang pala dapat ako. Hindi na, hindi na ako alis dito. Ganun. So, parang hinahayaan mo na lang kung ano yung mangyari sa'yo. Hindi mo na iniisip na ito, ito na yung magiging, ito na, ito na yung magiging kahihinatnan kapag hindi ka pa umusad. Number four, pagbalik ng trauma at takot. Yun na nga. Dahil sa pag-alaala natin sa mga nakaraan, sa mga nangyari hindi maganda o pangit na mga pangyayari, dito na lalabas si trauma. Parang, ay, ayoko na dyan. Ay, hindi ko na gusto dyan. Takot na ako dyan. Baka maulit-ulit ko nangyari noon. Ayoko na. I-let go ko na yan. Ayoko na, ayoko na. Kahit sa tingin, kahit alam mo naman, at lagi naman sinasabi sa'yo ng ibang tao na once lang nangyari yun, hindi na mauulit yun. At lalo-lalo na kung alam mo takot ka, bakit mo iisipin pa yun? So, may mga ganong instances. Number five, pagiging hadlang sa emosyonal at espiritual na paglago. Minsan, ganyan tayo mga tao na kapag napakapangit na nangyayari sa buhay natin nung nakaraan at sa kasaysayan natin, nalilimutan na natin yung paglago, pag-growth sa spiritual o sa emosyonal, na dapat maging strong na tayo, maging improved na tayo na tao, anak ng Diyos. Kasi yun yung isa sa mga pangit sa mga taong nakakaranas ng mga trauma at sakit ng nakaraan, ang hindi pag-usad ng emosyonal at ng espiritual. So, paalala lang na hindi masama ang pag-alaala. Pero, masama kung hindi tayo makalaya sa mga sugat nito. So, hindi masama yung uh, alalahanin natin minsan yung mga pangit at masasamang nangyari. Pero wag naman natin hayaan na mag-stay tayo doon at tumambay na lang doon at hindi na kumilos pa. Hindi na tayo lumabas sa ating comfort zone. Diba? Pero dito naman makikita natin ano nga ba ang sabi ng Biblia. What are the principles na makukuha natin sa Bible about sa pag-alaala sa mga kasaysayan o nakaraan. Sabi sa Psalms chapter one hundred forty-three verse five, alaala ko ang mga ginawa mo noong araw. Iniisip ko ang lahat ng iyong ginawa at pinagninilayan ko ang mga gawa ng iyong mga kamay. Ah, sabi lang dito ang paliwanag, ang alaala ay dapat nagdulot ng pasasalamat at pananampalataya, hindi bighati. So, yun dapat ang itatak natin sa ating mga isipan. No? Pangalawa, sa mababasa natin sa Exodus chapter thirteen verse three, Alalahanin ninyo ang araw na ito nang inilabas kayo ni Yahweh mula sa Ehipto. Ang, ang paliwanag nandito, ang pagbabalik tanaw ay paalala, paalala ng kaligtasan at katapatan ng Diyos. So, yung mga nakaraan na yun, yung mga nangyari sa'yo, yung mga hindi magagandang uh, encounter mo sa buong buhay mo no, sa nakaraan mo o sa kasaysayan, yun yung pagbabalik tanaw na sinave ka ni Lord from that experiences, from that emotion, from that events. At ngayon, nagpapatuloy ka, buhay ka, nakakasama yung pamilya mo, friends mo, uh, mahal mo sa buhay, mag-anak man yan o mga anak. Diba? Pangatlo, na mababasa natin sa Lamentations chapter three, verse twenty-one to twenty-three. Sabi, ito ang lagi kong iniisip. Kaya ako'y may pag-asa, ang pag-ibig ni Yahweh ay hindi ma- nagmamaliw, kahabagan niya'y walang kapantay. Ito ang laging sariwa bawat umaga, dakila kanyang katapatan. So, sinasabi na dito, ang pag-asa ay nabubuhay sa alaala ng kabutihan ng Diyos. So, eh, sa mga nakaraan, sa mga past na mga nangyari sa buhay natin, kabutihan pa rin ng Lord ang na namamayani ito. So, will ng Panginoon na mangyari yung mga masasama, pangit, at hindi maganda na sa tingin mo ay parang pangit, hindi maganda sa mata. Pero nakikita ng Lord na kung hindi nangyari yun, hindi, hindi ka nandito, wala ka ngayon, hindi ka buhay, di ba? So dahil dun sa mga pangyayari na yun, dahil dun sa mga uh, nakaraang hindi maganda, nandito ka ngayon, bago, bagong tao ka na, marunong ka nang lumaban, marunong ka nang tumayo, marunong ka nang uh, panghawakan yung mga bagay na dati hindi mo kayang panghawakan. Diba? So, ano dapat ang gawin natin upang maibaon na sa limot ang mga mapapait na nakaraan? Una, ilapit ang sakit sa Lord. Sabi sa Awit chapter thirty-four verse eighteen, si Yahweh ay malap- malapit sa mga taong may pusong wasak. Ganun na kasimple. Kung may sakit ka sa puso, sa nakaraan, hindi mo malimot, lapit ka kay Lord. Pag-pray mo yan at panigurado, siya na ang bahala sa mga pangyayaring iyon. At I assure you that God will guide you, protect you, and love you more than anybody else. Diba? Pangalawa, matutong magpatawad. Sabi sa Efeso chapter four verse thirty-one to thirty-two, alisin na ninyo ang lahat ng galit, poot at sama ng loob. Magpatawad kayo tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos. So, kung meron naman kayong nagawa ng kasalanan o may nakagawa ng kasalanan sa inyo, dapat marunong tayo pumili at magpatawad. Diba? Kasi mahirap na magbuhay sa mundo na may galit at may tinik sa puso mo, lalong-lalo na kung nakaraan na yun at ang tagal-tagal na nangyari pero nananatili pa rin sa utak at sa puso mo, diba? Number three, huwag magpakulong sa nakaraan. Sabi sa Philippians chapter three, verse thirteen to fourteen, nililimot ang nakaraan at sinisikap abutin ang nasa hinaharap. Diba? Dapat patuloy tayo step by step, kalimutan yung mga nakaraan. Huwag natin isipin yung mga nakaraan na yan siyang magdadala sa atin doon sa pinakababa. Dapat iniisip natin na dahil dito, kailangan ko mas maging bago, mas maging angat, mas maging todo to the highest level na hanggang sa kaya ko na nakasama ko si Lord. Ganon. Number four, hayaan ng Diyos na baguhin ang isipan. Sabi sa Romans twelve verse two, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip. So, in that way, when you trust God na kaya kang baguhin no matter what yung mga situation na nangyari sa buhay mo, in instance, magugulat ka, ay, ito na pala ako. Ay, bago na pala ako. Hindi na ako yung dating ako. Bago na ako. Hindi na ako yung takot. Hindi na ako yung nangangamba. Hindi na ako yung worry na worry sa mga pangyayari sa buhay ko. Kaya ko na siyang harapin at kasama ko ang Lord palagi. Yun na yung uh, papasok sa isip mo, sa puso mo. At hindi na yung mga negative na mga bagay-bagay, di ba? Number five, tanggapin ang bagong simula. Sabi sa Second Corinthians chapter five verse seventeen, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. So, ibig sabihin yan, when you trust Jesus and accept Him as your Lord and Savior, at tinanggap ko na si Holy Spirit, bago ka na. Hindi ka na yung noon.
na dati mahina or dati inaapi-api lang, diba, ng mga taong mas sinasabi mo mas angat sa'yo. Ngayon, dahil binanggit na ni Jesus Christ, i-redeem ka na niya, meron ka ng uh, pagbabago sa sarili mo, kaya mo nang tumayo sa sarili mo mga paa by the guidance of Christ and the Holy Spirit. Panghuli, number six, ituon ang puso sa makalangit na layunin. Sabi sa Colossians chapter three verse two, ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa langit. When it comes sa life, lagi natin iisipin na lahat ng ginagawa natin, lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay natin ay panglangit para kay Lord yun. Si Lord ang may plano nun, si Lord ang, ang may gawa nun dahil gusto niya na maging mas uh, improve tayo, mas maging angat tayo at hindi na tayo yung nakabaon sa nakaraan. Dapat hindi tayo yung binabaon ng nakaraan. Dapat tayo yung nagbabaon sa nakaraan. Kaya dapat iniisip natin na kung kaya ba natin to, kung kaya ba natin na malagpasan to, at kung kaya man, dapat humihingi tayo ng guidance sa Lord. At hindi rin masama na humingi din tayo ng payo sa mga malalapit na kaibigan, kamag-anak, kung meron kayong mga, kung kayo ay in a relationship, pwede kayong humingi ng mga payo sa inyong karelasyon na mamasama nun by the guidance of the Holy Spirit. Diba? Kasi may mga times na humihingi tayo ng mga tulong sa mga tao, pero naisasantabi natin si Lord, diba? Kaya kung minsan may mga nagpapayo sa atin na ng iba na para makalimot ka, inom ka ng ganito, para makalimot ka, para makalimutan mo na, para makalimutan mo na yung nakaraan, tara sumama ka sa akin, may gagawin tayo. So, yun yung mga instances na maling impluwensya ng pagkakalimot sa nakaraan at sa mga negative pangyayari sa buhay, di ba? Dapat maging self-awareness tayo, maging aware tayo minsan sa mga pinagsasabihan natin ng mga pangyayari, ng mga hinanakit, sakit sa loob at sa labas na dapat natin ay winawaksi o winawakasan na at harapin ang kinabukasan. Nandiyan si Lord, handa niya tayo tulungan at samahan sa bawat laban natin. Kagaya ng mga katipunero, dapat Tularan natin yung pagiging matapang nila. Hindi yung tapang na dahil gusto mo lumaya, eh, patayan na. Diba? Dapat lumalaban tayo na may puso at pagmamahal. Hindi yung purong pusong masakit at nananaksak. Diba? Kung gusto natin lumaya mula sa mga tagabihag o nandibihag, kailangan natin si Christ, kailangan natin ng suporta ng mga mabuti at mababait na kaibigan na mapagkakatiwalaan. Sisigurado ko sa inyo, magiging maganda ang kinabukasan ng buhay ng bawat isa. Ayan, there you have it, mga fearless viewers and listeners outside the universe. Ayan, so may mga natutunan na naman tayo sa episode na ito na kung saan dapat talaga na alalahanin minsan ang nakaraan, yung mga mabubuti at masasaya lang ha, hindi yung mga masakit at nakakatusok ng mga damdamin at puso natin upang nang sa ganon, eh maipasa naman natin sa iba yung mga experiences, yung mga hindi natin makakalimutan na adventures at mga alaala na tumatak sa ating mga puso at isipan na minsan nang nagpangiti sa ating mga labi at nagpasingkit sa ating mga mata at kilay. Muli, ako ang inyong Kuya Jay na lagi nagpapaalala sa inyo na walang issue o problema ang hindi nalulutas basta kasama lang si Jesus Christ. Muli, thank you so much sa inyong pakikinig and God bless us all.